Ah, uh, adda man ti special nga question ko. Wenno maysa nga banag ta ah, good night. Ay, good night. Hampayaya. Uh, good night, Brother uh, Lajo. I thank you kung namit di latest nga picture. Bad news or ay good news or bad news. Awan met bad news ijay, ijay picture may puro good news di dyan.
Maraming tao duman.
At uh, uh, ko nakarot kanyamon nag, nagmaya hindi kasi mayroon siya may mayroong chat na latest picture.
Ba't may bad news ba doon?
Yun po ay naganap nung Merkules at uh, I'm so proud anay at parayagak manin ah, talaga nga nakapinpintas ti ganap mi di Merkules.
Talaga, napintas. Oo.
O talaga napintas ti ganap mi.
Alangan nga rin iparayag daya, kinagpintas talaga, kinapasamak.
Kasi ti pasun talaga nga ibaga karuden nga pintas nga pasamak kakabsat na dijay I can say it na small reunion apay gamin dapat dagiti dati nga mapapan Promised Land dati na mo ni ama mamuda ni ama.
Mm. Eight years old siya.
Oh, pero amudan ni inay Inay Conchita itatana naksila na, nawakay kung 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 mula sana is na cultivate aya na cultivate at uh, manangasi nga Diyos kaya lang supposed to be kasi hindi ko naharap or hindi ko hinarap na supposed to be yung panaglista tinagan may sa may sa tapno maamutay tinagnaganda.
Ngayon, forty years old, sixty na. ten years old.
Ngem di isu dati mangilista tinagnaganda eh hindi na natin sila. We know them face di rupupa. Ngem tinagnaganin ah uh, medyo han nga kwalaeng, medyo han lang nga di nga talaga detalyado kasi isu damit latatikwa. Kaya di ti maysa nga pagpasatan tayo niya kasi di pa ilaeng uh, bisita tayo, han tayo na one and one. Anya jinaga na di kastoy hamon mo. Si anya jinaga di han kumulam mo. Di ba? Na, nagsasarita and so on siguro di pa nakibendisyon pa yan. May raman ton nga may bagaan niya nagam mo. Ya, dadya to siguro tapno tapno may nayon tayo ta iti panakbisita tayo. Apo Brother Lajo, if you are only there, once you come back in the Philippines, hello, we are ready. Di saritam iti nga adu dagiti agbagbaga nga kayat dati agpasyar, kayat damit nga maamuan di sursuro. Uh, I can say it na Motherland is ready. With this only, how many how many heads kami ditoy? Ni, madi ka nga okay di sao? Apay kudkud kami ti ulom.
Hindi. Yung, yung sinabi mong bad. Good and bad.
Ah, good news, sabi niya, and bad news.
Ano, ano yun? Ano yung bad?
Mm.
Ibagam to lang, eh, sige, follow up kung tuman nga damagan kanyam no niya di bad news.
Bakit? Ano? Ah, hindi niya sinabi?
Siguro, siguro bad news kung makita nila sa promised land siguro.
Ay, pero dito kasi, ay hindi, sige, I will follow up na lang.
Ganun siguro yun.
Pero kanyami di naganap kanyami ito di Merkules,
Narigat mo dyan lahat.
Good.
everything is good. Everything is good, kabsat. Ket uh, awan ti problema jay, awan ti problema mi. Uray di jay sarita da nga umay da toy, umay da hanlaan kano nga sursuro, pati masetas, nag
And food, unlimited food.
unlimited food, pati masetas, sige, ala, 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 ala. Well, awan magkabayad na di jay, awan problema di jay. Ta di jay may lati, di jay kasimple lang nga banag, di jay nga, ban, nga paset ken talaga nga imbagada mga dumawat ang mga kastoy nga masetas mo, kastoy nga masetas. It's okay lang di jay. So, walang problema doon sa mga bagay na yun. But I'm telling you now is, uh, ala, no sumangpet ka, ket uh, kasarita mo amamin dagi jay, agay jay bisitam, we are one hundred percent, one thousand percent ready. Kabsat, iti dayta nga pinagbisita. Kabsat ko ta, kanyak, di ko nakaroden, siguro di pasat nga hangkamit nagimbita iti ano, ah, haan kasi di ko nangad kanya yon. No, di kaya mo mailaan to, ti kaya mo, kadi mo denggan, inimbita ka mat. It's useless. Ngem daytoy, pakawanan da kadagiti kabsat da isaritak manen. Uri mamin ano ka nga imbitaan. No? Ket feeling mo, mo kaya to, no, awan ti time mo. Hindi yung punto na ayaw mo. Bakit? Uri mamin ano ka imbitaan, ket awan ka pa'y lata, hangka makaumay, and so on. Ta dati rason. No apay rason mo, no apay ang ka makaumay. Siguro talagang hindi ka nakatala.
<laughs> Sakit diyan.
Diba? Ha, haan, nag-soft di pinangibaga mo, brother.
Nagirap na sakit diyan. Ano panahon?
Wala akong magagawa, wala ka rin magagawa.
Hindi, nag, naghihintay lang siya ng proper timing.
Mayat no kasjay. Eh paano kung wala tayong magagawa?
Huh?
Kasi baka talagang hindi ka nakatala. That is why the time is keep on doing something na hindi ka makarating.
Yun lang.
Katayem.
Yun lang.
Di ba? Kaya sa D J, nga pasit na. So, si salit,
Baka naghihintay ng hudya.
Oh, yun nga, yung hudyat. Oh, di ba?
Naghihintay ng hudyat. O, yun ba,
Wala eh.
<laughs> Yung
O,
naghihintay ka ng
wala.
tignan mo si...
sabi nila sa Aurora yan, hudyat.
Andiyan na yung hudyat eh, nag-iimbita na.
O, tignan mo si Lina.
Ha?
Tignan mo si Lina. Anong hudyat?
Oo.
O, sa una sa loob ng lupa.
Oo nga. Yun ang hudyat
Yun
O, wala.
niya.
Yun ang hudyat.
yung naghihintay niyang hudyat.
Oo.
Hindi.
Hindi niya nahintay yung tamang
Tapos ganoon din yung mga ka- mga kasama niya, naghihintay na naman ng hudyat yung pagpunta nila dito sa Motherland.
Mar Marites lang ata.
anong hudyat yun? Anong hudyat?
Magtatanong nga sila kung marami tayo na membro, membro dito eh.
Isu nga kabsat si ko na kanyayon. Anyway, ti daytoy nga panangipakaammo tayo ti sursuro may maysa nga Diyos langit nagadan.
Kasi madi tayo.
Kabsat. Adu dagiti banag pay nga masapul.
Ay, problema.
God is good to us always, sister, because we are the way of light, love, and life. Ah, opo. Totoo naman po yan na tayo nga talaga, we like it or not, tayo yung light. Tayo din yung the, someone showing the love. And we are the one din na mangpanpaneknek iti biyag. Kasi bibiyag tayo eh. We are the light because iti sursuro tayo yan tayo. Isu tayo ti mangyam mo.
Sino? Sikat siguro ti silo.
Na tayo ti mangpanpaneknek dayta nga ayat iti Diyos. Kabsat, ket datayo met laeng ti pamaneknek iti dayta nga biyag ta, haan tayo laeng nga agbibiyag. Nga, di ko na ni Ama, agbibiyag ka, hamo mo pa nagbibiyag mo haan. Agbibiyag tayo nga, ipalpalawag tayo, ti panagbiag tayo. Kabsat, so, uh, isu ngarud nga, iti bagay, wenno iti panakapakaammo, iti may sursuro may maysa nga Diyos langit agaadan, um, mayroon lang yung mga punto, konti lang mga bagay na kailangan nating iayos pa. Iayos pa because na dumaan na tayo, marami na tayo yung mga bagay, so na kung hindi maganap dito yung okasyon nila ng August twenty-four, kung hindi maganap dito sa atin yung okasyon nila ng August twenty-four, we should be feel relaxed. Why? Baka talaga hindi sila nakatala.
<laughs> Mira.
Diba? Wala tayong magagawa. We are sabik na mabisita sila, sabik tayo na makita, ta-, makita natin sila. Pero kahit gusto nila, kung hindi talaga sila nakatala, anong magagawa natin? Tayo magagawa.
Eksakto ano?
Diba? Wala tayong magagawa kasi hindi sila nakatala. Eh kung kahit ba ikaw, ngem, dato ya, so should be nandito tayo, kaya tayo nakatala. Kaya kung nanamamanan, ang kapay pa sigurado. Oray pambantayam di baya, di bunga bayabas. Nga matidag, hang kapay pakasigurado nga kukam talaga diyay.
Mira.
Tabaka ina na nakamaggusan.
<laughs>
Nanggaganda ta di promise ng istorya eh.
Panimon, panimon madi gisa.
Ah. Hang isu ngarud nga di panagpamati tayo, hang ka makasigur, hang, hang kapay pakasigurado nga naka full time kan. Hang kapay pakasigurado nga naaramid mo ang aminan. Absa, why? Kasi there are times din. Kasi kas kumada iti garot saritaan nga itatan di sa uda nga well, okay din naman. Ngabsat nga di nga bentahe laeng, dati promise land. Ngem kuna ni Ama, uray makis, makiubba ka kanya.
Ang kami sa lakat.
Iti saan mo nga panangikat ti madi nga ugalim.
Ang kami sa lakat.
Ang kamay salaka. Apay nga indalan na iti madi nga ugali. Kabsat,
Yun, ano dyan Hindi ka po na.
Wanta ngamin, kabsat, hantay mit amo di maymaysa nga Diyos, isu nga, even though anya lang. Diba? Even though anya lang. Aramidan tayo, pakiaramid tayo, because tayo mamu di maymaysa nga Diyos. Pero once we know the maymaysa nga Diyos, kabsat, amo tayo nga kakabsat tayo. So nga di kunak, nakapimpintas ito'y, awan malang nang ibaga nga, kastoy ti aramidem, kastoy ti aramidem, kastoy ti aramidem, no. Diktaan di bagbagim. Pakitam no niya ti masapol, pakitam no niya ti kwa. Ganun yun, ganun katindi. Kasi kunak karon nga, we never organize, but we are so organized.
Kaya nga.
Diba? We never organize.
<laughs> Kaya nga, masarap nga eh.
We never organize, but we are well organized. Imagine mo yun? Oh, ayaw di jay, hantay nagtutulag.
Linang ko na.
Hantay nagtutulag, idi nga bago natin nga okasyon kay kastoy taramidan tayo ah. Kastoy kastoy ah, si kanto ti kastoy ah, si kanto ti kastoy haan.
Pati tayo na meeting.
Oo. Kaya nga hindi tayo, hindi tayo nag-organize. O si kanto tagi babati kape ah, si kanto tagi babati kastoy ah, si kanto ginaw. Walang ganong, walang ganong, walang ganong usapan. Kaya suy kunak, we are, we, we did not make, we did not organize. But we are well organized. Imagine mo, di kasya nga pasamak.
Ibig sabihin, sister, no, may kanya-kanyang kusa. Yung mga ganun.
Hindi lang yung kanya-kanyang kusa. Makita mo di masapul.
Oo.
Kasi yung pagkukusa, mapangkalatan na, ito damay baong kang kada. Ada ti banag nga, kastoy din kabil mo, mga ganun na ibos, pagkukusa nga, kaman nagsakdon. Hindi lang ganun eh.
Ah.
So, hindi lang yun. Amom di masapul, amom di kastoy, uri awan mangibaga. They know it. Kasi di pasag na. So nga, ito'y kanya tayo, kung nangarodan, kung magaganap, magaganap yung dakil abuda. Si Jacob, small ano na yun eh, small tradings na yun eh.
Ay, hindi na ako banda no. Si Amada na no. Wala kaming problema.
Wala man aji sumango nga rod eh.
Yun na.
Di ba? Sumango. Di sumango to, kastoy sumango.
Yun lang. Yun lang.
Di pinagsango, titunggal may sa tayon.
Ayun.
Ang oy, kasango na di kastoy. Eh hindi.
Panangawat.
Di pinangawat iti bisitan ton.
Panangawat.
Kasi ang food and everything is uh, hindi natin problemahin yun eh. Ni ama adan mo di jay problema.
Ayun.
Ngam di di bagbag kada kayo nga haan ngamin kastoy ti prinsesa ken prinsipe ket awan ti obrana. That's the big wrong.
Ah, nanda. Uy.
Apay, tanyaw. Sino tagsirsirbi kada tayo? Ari sa ngalubungan.
Ay, meron.
See? Kaya, ipasat di bagayaw, if you are a princess or prinsipe, you need to sacrifice.
Ano?
You have the responsibility. Why? It's because, dito nga amam ko na nga din, iti ari sa ngalubungan, isu ti agsirsirbi kada tayo.
Amin. Sa mga
Amin. Absa. Anya nga ti definition mo ti King of King, King of all King. Servant of people.
Amen.
Kabsat. Kaya di anak na mo, prinsipe, prinsesa.
Ah, servant man.
Ay, assistant servants.
Eh.
O, di ba?
Isu ti umawat dito.
Ganon yun, kaya wag yung, ay, ay, kastoy ki kwa, tartarabawag pa ilahin, kisong hanak mapani prinsipe. Siguro ta prinsipe ka, tagsilbi ka.
Sumawat ka di bisita nga han na pa mo ama na kanina.
O, di ba?
No ka.
Isi ka ti mangyam mo eh. Si, sino to ti mangyam mo?
Mo? May prinsipe na tricycle driver.
Siyempre, origi si origi origi pilaan, apay na pa naman ti kastoyan. Ganon yun.
Birukin lang karon.
Kabsat.
Ha?
Binirok dak di di Merkules.
Ha?
Binirukak di di Merkules.
Oh, tingnan mo pag wala ka, hinahanap ka.
Biniro ka ka?
Tuwang-tuwa nga daw sila, sister, dahil malaki daw kabawasan pag wala ko doon.
Kasi sniper daw siya eh.
<laughs> Walang kaagaw sa pamasada,
Wala raw kaagaw sa
Maligpit
pamamasada.
pagkita ng pera.
pangailangan. Kahit
Diyos ko.
Kaya, isugarod nga,
Masipag kasi siya eh. Laging may pasahero.
Kailangan kasi ng fried chicken, lechong ganun.
<laughs> isugarod di ko na ngarodan nga, ito nga, nga saritaan, manangasi nga Diyos ko nakar kanya yun.
Ne. Gintura.
Detoy panagsilbi. Han nga, inton, ato iba, iba istorya man idi kuan idi rabi iba ajing istorya ay di nang isang rabi. Kuna namat ni ama kanya kwa. Ti pinagtugaw iti ari sa nga lubungan kit. Amin na disipulos na kit. Ma, agtugaw damet ket mayasping damet nga ari iti sa lubungan.
Tugaw. Kasali.
Tatta kuna namet ti sarita kanya. Kaya mo nga rod nga dayjay lang ari ti mangpatugaw kanyam. Kaya mo nga rod nga dayjay ari ti kasping mo ang nga di Diyos. Kaya
Kiso mo diyan. Anda lang naawatan.
Apo Diyos ko niya din. Talaga no ang kay kikinawatan kang kaila ta kikinawatan.
Anda nga maawatan, isu nga nagkinawatan.
Oo.
Ang maki, anda ngamin maawatan di sarita.
Diyos King King.
Mawatan na kaya namin,
Diyos King King.
Kaya
mawatan na
Wala.
di ari nga ibagbagam kaysa di naggapuan, baka ni amam.
di sarita na.
Isu nga rod ijay, isu nga kanay ko ibagbaga kanya yung nga.
Para maki nga
Kitam idi ket ti pinagsaw ni ama kanya ket
hindi naman ang pamuyod siya na.
dagiti amin nga disipulos na kunana.
Ngayon.
Ket agtugaw damit ket mayasping damit akas kenkuana. Win at yung panangibaga na disipulos at hantay pa mit amo idi nga ama tayo di jay.
Eh, antayin pa nabigbig.
Hantay mit na bigbig ni eh, hindi nga natin alam na tayo ay pamilya ng King of King and then Queen of all Queen.
Noon.
Diba? Hindi nga natin alam noon. Kaya dagiti nga pasamak, dagiti nga sarita, kasi ti pinagibagana, tahantay mit maawatan, ta uray ibagana, hantay mit na tamawatan.
Pero ngayon,
Siyempre, di baga na nga, yung baga na nga sarita, baga na nga prinsipe, baka dumakkel na ulo.
Kabsat, parang kagaya ngayon, sinasabi ko, princess and prinsesa, hanyulat, adalat ta madimayat. Haana ta kastoy, kastoy, kung nanapay lata. O di kung guwap.
Ano matanggal ko siyempre, tatrabaho ko.
Diba?
Siyempre, no,
yun
Kung guwap, hanga ka pinilitan.
prinsipe, wala na ba kanya, hindi no, dumakkel yung ulo no.
Kit isu nga niya panan nga, nga kunana, iti pan na kaya, iti pinagtugaw, ti ari ket mayasping, mayasping, kunana.
Prinsipe. Prinsipe, iba ulo ko na.
Kayo nga, kas kenkuana. Siya, nagbalin nga disipulos, tatay mo. Pero sa ngayon, na alam na natin, haano nga mayasping, haano nga disipulos ang mayasping. Ta anak ang mayasping.
Nata binibiguro naman ko.
Kabsat. Isu D J nga pasat na. Ket dadi agtugaw, ari sa nga lubungan. Kasi ka nga mayasping, niya ka nga rod katulong.
Prinsipe.
Yan.
Ah.
Prinsesa. Prinsesa.
Kabsat. Tata, isu di nga rod nga sarita nga, nagduma ngamin D J maglang agserbi, ken katulong.
Yes, ping katulad mo.
Nagduma ajay. Ta, anya D J agserbi?
Kapareha.
Itam di Laoag agserserbi. Di langit agserserbi, di daga agserserbi. Ngam hamo nga, ay katulong gamen.
Servant.
Sister ay dapat pakialaman di kastoy. O, tulungan na, mapanalain.
Serserbi mi da dyan, bayan na.
Oh, katulong di jay. Katulong mo di Bram ta. Yung hen niya na ang gagamitin.
Eh,
Personal niya na yon.
Hindi lang may pera.
Nangawat.
That is, that is nagdumaan ti sir,
Tulong kasama.
Pero may bayad.
ti, that is nagsulmaan ti panakserbi ken katu, panak, panangtulong.
Ti bayad ko, paki, pakibigay mo nga bayad.
Kabsat. O, ganun po yun mga kapatid ko.
Bayad yun.
So nga, daytoy at dadagiti nagdumaan na, ket ngam laeng, iayos tayo. But for the meantime, agkanta ako.
Hmm.